Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Wiper Boys! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Wiper Boys! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Walang takot makipag-away at manakit ang binatilyong si Angelo na miyembro ng delinkwenteng Wiper Boys dahil na rin sa panggagatong ng kanyang mga kagrupo at manhid na ang isip at katawan ni Angelo sa pagmamalupit sa kanya ng ama niyang Lasenggo. Kasamang leader ng kanilang grupo, nagnakaw si Angelo ng alak sa isang tindahan. Kaya tumawag ang tindera ng pulis para ipadampot ang dalawang miyembro ng Wiper Boys. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Angelo, malayo na tayo sa tindahan.
Tama ka.
Ito na, dito.
<laughs> Bilis lang ng kamay at mga paa ang puhunan ko para mabigyan ko ng alak ang airpod ko.
At malabo pang makulong tayo.
Dahil hindi ka agad makaresponde ang mga parak na tinawag ng tindera.
Dahil hindi nakukulong ang gaya nating minor de edad.
<laughs> Kaya pala wala kang takot gumawa ng katarantaduan.
Kaya nga, kapag problemado ka, takbo ka kagad sa akin. At marami kong palusot na maituturo sa'yo. Lalo na kung illegal, ha?
Okay. <laughs> O sige, paano? Uwi na ako.
Okay, bukas ha.
Ano yung bukas?
Oh, mag-uumpisa na tayo sa racket natin bilang Wiper Boys. <laughs>
Totoy,
Ha? Eh, hindi po Totoy ang pangalan ko. Angelo.
ikaw ang anak ni June, hindi ba?
Parang namumukhaan ko po kayo.
<laughs> Ako yung umawat sa tatay mo habang sinasaktan ka niya.
Ah, kaya pala pamilyar kayo sa akin.
Nilapitan kita dahil narinig ko yung pag-uusap niyo kanina nung kasama mo. Bago kayo naghiwalay.
Narinig niyo?
Nagnakaw ka pala ng alak.
Eh, kasi nga, gugulpihin na naman ako ng tatay ko kapag hindi ako nakadilensya ng mainom niya. Sugapa kasi yun sa alak eh.
Oh, huwag ka nang magnanakaw uli, ha? Oh, kunin mo.
Ah, ha?
1,000 ito.
Eh, teka, bakit niyo ako binibigyan ng pera?
Para hindi ka na magnakaw uli. Para huwag mo nang ilagay sa peligro ang buhay mo.
Oy, 1,000 yun ha? 1,000 yung nakita kong inabot mo doon sa palaboy.
Hindi palabo yung inabutan ko ng pera doon sa labas ng grocery.
Kung alam ko lang na bibigyan mo siya ng pera, sana hindi ako pumayag na lapitan mo.
Anak yun ng dating kaklase ko at kaibigan sa high school.
Kung hindi mo nga lang sinabing namatay ang nanay niya eh, baka mag-isip pa ako ng hindi maganda sa inyong dalawa.
Meli, naawa lang ako sa anak ng dati kong kaibigan.
Kaya inawat mo na yung pangbubugbog sa kanya ng ama niya. Inabutan mo pa ng malaking pera.
Huwag na nga natin pagtalunan yon.
Oy, uli-uli ha. Bago ka magbitaw ng pera, kahit kanino, kahit magkano, paalam mo muna sa akin.
Oo.
Kapag hindi, naku, mag-aaway tayo. Tandaan mo yan. Mag-aaway tayo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mabuti narito ka na sa bahay pag-uwi ko, Angelo.
Kanina pa ako rito, Lola.
Wala pa rito ang itay mo.
Kahit naman nandito siya, wala namang problema. Dahil nakadilensya ako ng alak na inutos niyang ipasalubong ko sa kanya.
Talaga maaga kong tinapos ang pagtitinda ko sa bangketa. Para makauwi ako na maaga. Para makapag-usap tayo.
Bakit po parang galit kayo?
May nakapagsumbong sa akin. Nang away ka raw. Nanakit ang ibang kabataan.
Mga wiper boys ho yun. Mga maangas. Mga walang pakisama. Mga swapang. Ayaw magbigay ng pwesto sa grupo namin. Eh mga duwag naman. <laughs> Pinag-aampas ko lang naman ng kadena. Ayun, nagtakbuhan.
Masyado ka matapang. Walang takot sumubo sa gulo. Walang awa sa ibang tao.
Habang lumalaki ka, ay kung sino-sino nakakaaway mo, ang naaargabyado mo. Masyado kang basagulero.
Kasalanan ko ho ba yun?
At sino may kasalanan?
Kasalanan ho ni Itay.
Angelo!
Mula po na magkaisip ako, pinagmalupitan niya na ako. Kinagagalitan. Sinasaktan kahit wala akong nagagawang mali o kasalanan. Wala yata akong natatanda ang araw na hindi ako pinagmalupitan ng Itay. Kaya nasanay na ako sa pananakit niya. Kahit saktan niya ako, di na ako dumadaing. Di na ako umiiyak. Manhid na ang katawan ko sa pananakit niya. Sawang-sawa na ako sa pagmamalupit ni Itay. Kaya, masisisi niyo ba ako, Lola?
Angelo.
Masisisi niyo ba ako na hindi ako pumayag maapi ng ibang tao? At sa ibang tao ko ibuhos ang ngitngit ko sa pagmamalupit sa akin, Itay? Masisisi niyo ba ako?
John, wala ka na bang gagawin sa araw-araw kundi uminom ng alak?
Ba't daw, Nay? Nagsasawa na ba kayo sa pagpapalamon sa amin ni Angelo?
Hanggang makakaya ko, maghahanap buhay ako. Kahit ulanin at arawin ako, kahit masama pakiramdam ko, magtitinda ako sa bangketa para hindi tayo sumala sa oras ng pagkain. Eh, ako lang naman ang kumikilos mula na yumao ang ama mo.
O anong nirereklamo niyo?
Ikaw rin ang inaalala ko. Halos araw-araw, kahit wala pang laman yan sikmura mo, lumalaklak ka na ng alak. Ginagawa mo na yan mula pa nung nagbuntis yung asawa mo. At lalo pa nang mamatay siya sa pagsisilang ng inyong anak.
Pwede ho ba, Nay? Huwag niyo na ipaalala sa akin ang nakaraan.
June, hindi ka naman dating ganyan. Nung bago kayo nagsama ng ina ni Angelo, responsable ka. Halos gawin mong araw ang gabi sa paghahanap buhay. Lahat ginagawa mo para mabigyan ang asawa mo ng isang magandang buhay.
Sabing huwag niyo na ipaalala sa akin ang nakaraan eh!
Ay, June, anak. Hanggat maaari nga, hindi ko gustong pangaralan ka dahil ganyan ka eh. Mula na malulong ka sa pag-inom ng alak, ayaw mo na papangaralan ka. Lalo na kapag nakainom ka, kapag lasing ka. Kahit ako na sarili mong ina, ayaw mong pakinggan. Pero anong gagawin ko, June? Hahayaan ko na lamang bang magpatuloy ka sa pagiging sugapa sa alak?
Dibdib ko.
Bakit? Sumasakit ang dibdib mo?
Wala ito.
Yan ang nga ba sinasabi ko? Baka dahil sa madalas sa pag-inom mo ng alak, magkasakit ka.
Kung magkasakit man ho ako, problema ko na yun, Nay.
June!
Hindi na ho bali magkasakit ako. Huwag ko lamang maalala nakaraan na gusto kong ilibing sa limot.
Oh, malinaw ang bilin ko sa inyo, mga pare ko.
Malinaw, Boyet.
Kapag nasa pwesto na tayo mamaya, tapos naka-stop ang traffic lights, ha? Iba sa inyo ang taga-saboy ng tubig na may sabon sa wheelchair ng mga sasakyan.
Okay.
Iba rin ang taga-banlaw. Pero huwag niyong kalilimutan sabunin din ang gilid ng mga salamin nila. Ha?
Okay.
At tandaan niyo yung patakaran ng ating grupo.
Alam na namin. Walang bayad, walang banlaw.
Hingan niyo muna ng bayad ang driver. Kapag hindi nagbayad, huwag niyong babanlawan ang windshield at yung salamin sa gilid ng sasakyan nila para makutungan natin ang sapilitan. Ha?
Okay!
Awa, ang galing din naman ay tinuturo mo sa grupo ni Boyet ah.
Uy, Neng, huwag mo nga akong alaskahin, ha?
Palpak nga lang ah. Pwede mo naman turuan ang grupo niyo na magtrabaho ng marangal ah.
Ano?
Gaya ng ginagawa ng ibang matinong Wiper Boys. Eh, nagtuturo ka pang manggipit kayo ng ibang tao. Ha? Galing ah. Kundi ba naman, ewan ko, hindi ko maintindihan talaga kung anong laman niya utak mo.
Oy, hindi ko mo kalugar ka namin, uubran sa akin ang katarayan mo, ha?
Si Angelo ang pinagmamalasakitan ko. Ang iniiwas ko mapasama sa palpak na trabaho ng grupo niyo. Dahil kaibigan ko siya.
Umalis ka nga rito! Lumayas ka sa harapan namin!
Angelo, huwag ka nang sumama sa kanila. Huwag mo sundin ang hindi tamang pinagagawa nila sa'yo. Layuan mo na yung grupong yan na masasamang impluwensya sa'yo.
Narinig mo ba ang sinabi ni Boyet? Umalis ka na. Huwag mo kaming pakialaman.
Angelo.
Wala kang pakialam sa akin!
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Masamang masama ang loob na lumayo si Ning sa grupo ni na Angelo. Si Jun naman ay masama rin ang loob na inamin sa kanyang ina ang dahilan ng kanyang pagiging lasenggo at pagmamalupit niya kay Angelo. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ang pagkamatay ba ng asawa mo? Yung ba ang dahilan ng pagiging sugapa mo sa alak, John? At pagmamalupit mo kay Angelo?
Yun ho. At wala nang iba.
Pero hindi tama yun, anak.
Ano hindi tama?
Hindi dahilan ng pagkamatay ng asawa mo para magpakagumong ka sa pag-inom ng alak. O, ayan. Humulas na ang kalasingan mo. Kaya siguro naman maiintindihan mo na ako.
Kahit o nakainom, kahit lasing ako o hindi, malinaw ang utak ko. Alam ko sinasabi ko at naiintindihan ko sinasabi niyo.
John, maraming namatayan ng asawa ang hindi nalulong sa anumang bisyo.
Huwag niyo ako itulad sa ibang tao.
At hindi nagmalupit sa sarili nilang anak.
Tama lang na pagmalupitan ko si Angelo. Dahil kasalanan niya, kaya namatay ang kanyang ina.
Huwag mong sisihin ang anak mo.
Kung hindi sa kanya, Nay, buhay pa sana hanggang ngayon ang asawa ko.
Walang kasalanan si Angelo sa pagkamatay ng kanyang ina. Kaya mali na pagmalupitan mo siya.
Sige, mali na ako kung mali.
Oo, John.
Magdamdam na kayo sa akin hanggang gusto niyo, inay. Pero walang mababago sa sarili ko at sa trato ko kay Angelo. Iinom ako ng alak hanggang gusto ko at sasaktan ko si Angelo hanggang gusto ko. Naintindihan niyo?
Oh, bakit hindi mo pa binabanlawan ang windshield ko?
Bossing, kapag walang bayad, walang banlaw.
Okay, so alright ang nakit natin mga pare ko.
<laughs> Oo nga, Boyet. Maraming motorista ang nakutongan natin.
Kung hindi sila nagbayad, di silang naperwisyo sa patakaran ng ating grupo na walang bayad, walang banlaw.
<laughs> Tama.
<laughs> Sino ba naman ang gugustuhin hindi mabanlawan ng tubig ang mga windshield at salamin ng mga kotse nila?
<laughs> Mo, malaki-laking pera nga pagpapartihan ng ating grupo.
Hindi, Angelo, hindi natin papartihin ito. Ibibili natin ito ng shabu.
Ha? Shabu?
Oo. Mula ngayon, basta't kumita ang grupo natin ng maganda, babatak tayo ng bato. Payag kayo?
Ayun, ayos yun ah! Boyet.
Okay ba sa'yo? Okay ba sa'yo na magbisyo tayo ng shabu?
Pumayag kaya si Angelo sa udyok ng mga kagrupong Wiper Boys na gumamit o tumira sila ng shabu? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Butia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.